Nahihirapan nga ako dito eh. Ay, minsan nalilibot na lang po ako. Wala na makakain.
Ma, makakauwi ka rin, sabi ni D J De La Cruz.
Hindi ko na kayo makontak talaga. Wala na akong mga number sa inyo. Hindi ba ako marunong sa Facebook kasi nang.
Kamusta mga partner? Kasama ko ngayon si Benson Tambiero at si S G Gaming. Pupunta kami dun kila ate kuya na may anak na umiiyak dahil sa gutom. At maghahatid kami ng tulong sa kanila at aalamin na rin namin kung ano ang talagang kalagayan nila. Samahan nyo kami mga partner sa pagdalaw sa isang pamilya na nangangailangan ng tulong.
Sige, pupunta tayo doon pala.
Ako sa bahay ko.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Yung may-ari ng bahay doon sa kabila eh.
O, sige, sunod kami. Wait lang po, wait lang. Antayin niyo kami dyan ah. Okay. Alright, so ayun mga katambiyero, nandito tayo ngayon sa may uh, Taytay Rizal, sa may Sapang Gudi. At kasama natin siyempre si uh, S G Gaming. Uh, suportahan niyo siya mga katambiyero. Siya kasi yung nagturo sa atin, kaya nakita natin si, uh, si Ate Chona. Alright, so ayun mga katambiyero, at kasama din natin si yun, R B O R Moto Vlog mga katambiyero.
R B O R Moto Vlog.
Suportahan niyo po sila, uh, subscribe niyo po yung kanilang channel. At ayun mga katambiyero, andito sila. Pupunta tayo ngayon doon. Ayun mga katambiyero, tara, let's go. Yun oh. Ay, ito ba? Anak, anak. So ayun mga katambiyero, andito yung papasok sa kanila lugar. Ito yung Sapang Gudi. Sapang Gudi.
Barangay San Juan.
Barangay San Juan, Sapang Gudi. At siyempre, special shout out kay S G Gaming. Sinamahan pa rin tayo ni S G Gaming.
Yes!
Alright. At ayun. Ayun na pala si Kuya. Ano ang pangalan ni Kuya?
Domingo?
Si Kuya Domingo. Mga katambiyero, nandito tayo kasi nga uh, mayroon tayong uh, siyempre update lang sa kanila kung kamusta na ang kanilang kalagayan. At ayun, basta samahan nyo kami mamaya. Mayroon lang tayong uh, konting uh, regalo sa kanila.
Yun oh.
Alright? Yun oh.
S G Gaming.
Alright.
Alright.
Welcome po. Welcome.
Ito, gulong to ng gulong.
At ayun na mga katambiyero, ito po yung daanan papunta sa kanila ni Ate Chona. Alright, pasok po kayo, katambiyero.
Alright.
R B O R Moto Vlog. Ayun, mga chong, mga chang.
Yun o.
Pa-live tayo ngayon.
Ah, share natin yan, naka-live ka ba?
Oo, oh, naka-live na ako. Ayun, shout out sa inyo.
Yun o.
Mga chong, mga chang. Naka-live na ako ngayon dahil pinuntahan namin ngayon si yung tinulungan namin ni Denso Tambiyahero, no? Dito kami sa Taytay, Rizal.
Yun o.
Ayun na nga po. Dito, diretso lang po tayo dito. Medyo makito da. Ingat po tayo.
Yun o.
Ayun, shout out, shout out. Jerry Simbako, shout out sa'yo. No? Naka-live ako ngayon dahil dito para kay sa tinulungan namin.
Dandahan lang ha. Dandahan. Ingat po kayo dito ah.
Ah. Yun o.
Tinulungan namin na sila Ate Chona at saka si Kuya
Taytay Kambagtik.
Yun o.
Domingo. No? May konting regalo kami ulit para kay uh, para sa kanila pala.
Yun o. Ito na ang bahay nila.
No?
Di naman po, umupa, umakyat.
Ay, umakyat. Akyat tayo, tol.
Oh, akyat na. Tara.
Akyat lang daw po kayo.
Tara, tara.
Shoutout Maria Victoria
Tara.
Kayang-kaya kayo.
Yasutake. Shoutout.
Yun o.
Shoutout din Maria Ortiz.
Hindi po, akyat.
Ha?
Ayun o.
Sino yan?
Yero yan.
Ah, okay.
Bait man po mga tao dito, sir.
Uh, buti na lang.
Ayun, pa-aakyat po kami.
Okay, umakyat na yung mga kasamahan ko.
Papakita ko yung sila.
Ayun.
Ayan o.
Sige, sir.
Ayun, umakyat na yung series G Gaming.
Aha. Ah, si S G Gaming.
Hindi po ako napagod ha.
Ante.
Talagang hinihingal lang talaga ako dahil malaki na yung tiyan ko. Ayan si Ate, si Ate
Okay.
Ayan po si Kuya.
B.
Kayo.
Sug po, sug po kayo.
So ganito tayo.
Ayan po sila. Kuya, tsaka si ate.
Yan po yung naiwan naming dalawang anak.
Tanggalin natin sinilas natin kasi madumi to.
Yung naiwan dito na.
Wag na po, mag... Hindi naman po, ano, okay na po yan.
Ha? Okay na to?
Okay.
Okay na po yan.
Ako na hawak.
Ito, sir, yung naiwan naming dalawang anak nung nasa C five
Hawak ko na lang yan.
Apo.
kami.
Sige, ako na.
Mabuti pinakain nila, sir.
Ayan po yun, dalawa.
Mabait ng mga tao dito.
Ito po si ate.
Mm-mm.
Hmm.
Hindi pagkatawa.
Tatakot ka nga, yo.
So marami nang nakapanood naka dito, taga rito rin sa videos nito.
Oo, nag, naano nga ako, sir, pinakita nila sa akin.
Shout out.
C five yun.
Meron namin papakita sa'yo mamaya ah, na mga nagkukontak kasi sa akin na kinakamusta kayo.
Oo. Oo.
Kaya kami, kami pumunta dito para yun na nga, tiyakin yung kalagayan nyo.
Opo.
At sila din daw kasi magtulong-tulong sila.
To, sir.
Mm.
Magtulong-tulong yung mga kamag-anak niyo. Doon mismo sa may Bacolod.
Opo.
May nakapanood na doon, may anak ka daw doon na lalaki.
Opo.
Meron.
Opo.
Yon, isa rin yung sa nakapanood. At mayroon pang isa na nakapanood dyan na kinukontak ako kasi gusto niya malaman yung sitwasyon nyo nga.
Patay ka four percent.
Dahil baka mayroon siyang maitulong. So ito yung ano natin ngayon dito, yung pinaka-purpose kung bakit tayo pumunta dito. Ito na para tiyakin yung kalagayan nila at kung anong pwede natin maitulong sa inyo.
Opo.
Okay.
Alright?
Alright.
Alright.
Okay. <laughs>
Alright!
Alright. Ayan po si Kuya at saka si Ate yung tinulungan namin.
So, ito yung, yung mga anak mo. Babae lahat yan. Ah, isang, isang lalaki, tatlo.
Ito pa lalaki isa. Dito lang kayo, huwag kayo diyan.
Ito yung si Bebe, no? Ito yung siya nagugutom.
Nagtatago ka. Ito, ito siya sa Sydney.
Kumain ka na ba, Bebe? Kumain ka na.
Kumain ka na? Kumain ka ng chicken, di ba? Nagutom ka dun, di ba?
O, sige, mamaya, hindi ka na magugutom kasi mayroong regalo si Chris G Gaming, yan, oh.
Ayan po si Denso Tambi, Denso
<laughs>
Kaso sir, pasensya lang, medyo mainit.
Tambiahero.
Wala kami ilaw, sir, eh.
Hindi, okay lang po. Sanay din kami yan.
Wala
Ako, sanay ako.
Kandila lang sa katol.
kasi kami niyan eh.
Opo.
Ilaw eh.
Ako, sanay ako sa, dati
Kaya nga, pag may ano
Okay lang po
ako, tumira din ako sa
Sa sanay po
yan.
ganito.
Mabuti nga mabait yung may-ari, kay
tayo dyan.
Ito si may-ari.
nakiusap ako.
Hindi, caretaker
Dapat, dapat, caretaker po, dapat paupahan na pala talaga
Caretaker siya.
Ah.
to.
Ah, okay. Pinatira sila.
Kaso, wala talaga kami matuluyan kasi.
Kaya sabi sa kanila, mag-produce sila ng wire hanggang doon sa hanggang para may
Hmm.
Para.
ilaw sila.
Hmm.
Bibigyan
Saan daw?
So, libre lang to.
ko na lang sila.
Libre lang to pansamantala sa kanila.
Naawa kasi sa amin mga tao din dyan, sir, kahit magtanong kayo, naawa
Hanggang sa makauwi sana sila, no?
Uy, G P!
din sa amin, sir, na
Huwag nga kayo dyan magtago, ano?
Ah, saan daw kayo sa Bacolod, ate?
sa
Silay City.
Silay, silay.
Dakutan Dako, Silay City, Negros Occidental,
Da ano daw apelyido nyo?
Mato.
Matos, so.
Matos daw po. Ayan po.
Oo. Oo. <laughs> So, ayan na nga.
<laughs> Ano, pagod ka?
Mainit dyan.
<laughs> Pagod si Denso Tambiahero, mga chongas.
Hmm.
Hindi, relax na sila. <laughs> Nag-iisip ako.
Kaya nga noon, sir, grabe tayong pasalamat ko noon kasi alam mo, sir, kagabi pa kami nung di ko makain.
<laughs> Oo.
Hmm.
Bata, lugaw
Gabi pa yun. Galing pa kami ng
Kaya nga po.
lang, gutom na rin,
Kaya
Quezon City kasi lang eh.
gutom.
po, ang daming.
Kasi kaya umalis ako noon, naiwan sila. Naghanap po ako talaga ng kahit man lang tubig na mainom o pagkain dahil gutom na nga kami.
Hmm.
Tapos, masakit na rin yung tiyan ko nung time na yun eh.
Mm. Mm.
Huwag mong tanggalin yan.
Kaya ako napunta sa Tagpatiros din na nagpultrasound kasi sa sobrang lakad ko rin po ng pag-asikaso sa
Uy, kulot.
Mm.
papel niya kasi ito may medical abstract siya.
Mm.
Kailangan kasi maoperahan yan kasi dati natamaan ng bakal ang mata niya.
Mm.
Mm.
Hmm.
Opo.
Nabutas po ang pinaka-eyelens, kaya nga may mga abstract kami.
Butas, kailangan.
Mm. Ano?
Tapos nag-aano ko panggamot-gamot.
Okay, okay po. Butch Alp, shout out, shout out.
Mm, totoo nga sir, minsan nilalakad lang namin sir dahil sa walang pamasahe.
Ay, ganun.
Makaano lang kami ng mga panggamot-gamot. Yan.
Ang binigay niyo sa akin na wala na. Malapit din ako doon sa M L B. Hindi naman nila ako tutulungan. Nahihirapan nga ako dito eh. Ay, minsan nalilimos na lang po ako. Wala na makakain.
Ma, makakauwi ka rin, sabi ni D J De La Cruz.
Hindi ko na kayo makontak talaga. Wala na akong mga number sa inyo. Hindi man ako marunong sa Facebook kasi nang.
So, kung gusto niyo po ngayon, tayo mangyari, gusto niyo umuwi na talaga sa, sa mayroong makatulong, umuwi talaga.
Mapuli na lang ako. Mapuli, uwi na lang kami kahit paano kung magtinda-tinda kami doon ng kahit ano, tapos mga pamilya po ako.
So, ilan kayo ngayon? Kung halimbawa uuwi kayo, ilan kayo?
Lima.
Lima kayo kasama yung mga bata?
Kami po. Mapuli na ako na.
<laughs> Hmm.
Hindi na kita makontak kasi lang eh.
Okay na tayo.
Sige, sige.
Salamat po.
Sige, maraming salamat at God bless.